C B N, uh, patuloy naming inaantabayanan ang uh, mga kaganap, ang mga nangyayari ngayon sa Ninoy Aquino International Airport kung saan uh, kalalapag lang ng uh, eroplano sinasakyan ni uh, Pang- dating Pangulong Rodrigo Duterte mula Hong Kong. Uh, maraming police personnel ang namataan, uh, kabilang ng ilang opisyal ng uh, Philippine National Police at uh, Criminal Investigation and Detection Group. Nandun sina P N P Chief Marbil at C I D G Chief Torre. Uh, nakita rin natin sa, uh, sa video kanina ang uh, ilang mga taga-suportang naka, nag-aabang uh, sa dating Pangulo sa kanyang pagdating mula Hong Kong. Uh, si uh, dating Pangulong Duterte nagpunta ng Hong Kong para dumalo sa isang event ng uh, Kingdom of Jesus Christ dun sa uh, mahigpit ang seguridad uh, sa Ninoy Aquino International Airport. Ito'y nasa Ninoy Aquino International Airport Terminal three kung saan uh, nandun ngayon uh, ang dating Pangulo at uh, nakarating na nga ito mula sa Hong Kong. Uh, dinala uh, Duterte sa V I P area kung saan inaasahan ang uh, isang pagtitipon uh, ng kanyang mga taga-suporta at uh, ng mga otoridad. Uh, kasalukuyan nating nakikita ngayon sa, uh, sa inyong mga screens itong mga contributed video. Uh,
March twenty-eight, mag eighty years old na po yung matanda. Alam nyo, kawawa.
Alam mo, hindi ko alam kanina, kausap ko si General Marbil.
Kawawa yung...
And sabi niya sa akin, bilang counsel ni President Duterte, sasama ako, isasama ako doon sa coaster kung dadalhin siya sa Crame. Ngayon, hindi mo kami sinama. Binawalan kami sumama. And that is his constitutional right to a legal counsel and even an immediate medical assistance. Kaya ang laki paglabag nila. Oo.
Dating Pangulo ngayon. Nasa Crame po ba ngayon si dating Pangulo?
Yun ang sabi sa akin ni General Marbil.
So, si General Marbil po ang kumuha.
Siya ang kausap ko kanina nung pagdating ko dito.
He was arrested by the P N P, sir.
Siya, siya pa nga nagpakilala sa akin kay Ambassador Lacanilao, yung may hawak ng alleged warrant. Pero tinignan ko, wala namang warrant of arrest doon eh.
Pero may Ano yung sinerve?
Oo. Ha?
Ano yung sinerve?
Eh, document lang. Oo. Na, nakalagay lang ng document na there is a, an order regarding President Duterte, pero there is no warrant of arrest.
Ano yung nakalagay, sir?
Ha?
Document, ano yung nakalagay?
Basta ko lang, it's just plain document na nakalagay ang pangalan ni former President Duterte at sinasabi doon ano age niya, anong residence niya. So tinanong ko sa nasa ng warrant of arrest, sabi niya nandun. Pero, oh, pero hindi pa naman pinapakita.
Senator, Kung ano yung bala, kung ano yung gagawin if this happens.
May mga abogado po siyang uh, kasama, uh, si former secretary at uh, iba pa, no? So antayin lang po natin. Importante sa akin dito ngayon ang uh, Doc Agnes, importante sa amin yung kalusugan ni uh, Pangulong Duterte. Uh, eighty years old na po siya. Uh, kailangan talagang uh, bantayan at uh, yan naman po ang pinangako ko kay uh, Pangulong Duterte, yung kalusu uh, tutukan ng kanyang uh, kalusugan sa kanyang pagtanda.
Nakita niyo siya, anong estado niya?
Hindi ko po nakita. Nakita ko lang sa uh, video kanina.
Alam niyo po kung saan dinala.
Hindi pa namin alam. Yun po ang uh, aalamin pa namin ngayon at uh, hahanapin namin. And of course, sumusunod naman sa batas si Pangulong Duterte. He is uh, eighty years old na po. Uh, eighty years old na po si Tatay uh, Digong. At uh, ginawa lang niya ang trabaho niya para sa bayan.
Na-surprise ba kayo, Sen, dito sa arrest na ginawa ng P N P upon arrival?
Uh, in-expect na po natin to. Uh, marami na po kaming naririnig ng mga nakaraang uh, araw.
Sabay po ba kayong dumating sa Metro?
Hindi po, hindi po.
Hindi.
Hindi nga ako pinapasok dito eh.
Ah, okay.
Actually, pinagbawalan kami, doktor, kasama ko yung ambulansya, dahil importante nga sa akin yung kalusugan niya. Unahin muna natin ang kalusugan before anything else. Eh, binawi yung pass namin. Hindi kami pinapasok.
Hanggang V I P, sir. Hindi kayo
Hanggang, hindi, hindi kami pinapasok. Hindi kami, yung mga doktor niya, kasama, dala, na, dala namin yung ambulansya. Anyway, sa mga kababayan ko, manghinahon muna kayo. Antayin muna natin, alamin muna natin yung katotohanan. Yun lang po ang pakiusap ko sa inyong lahat. Siguraduhin muna natin na ligtas at uh, maayos ang kalusugan ni dating Pangulong Duterte.
Pakilinaw, anong estado ngayon? Inaresto o hindi?
Hindi ko po alam. Hindi namin alam dahil hindi po kami pinapasok.
Ah, so, upon arrival ba, Sen?
Upon arrival po. Uh, hindi ko kami magkasama. Nagbalikan lang po ako nung overnight lang po ako.
But he was taken at custody, sir.
Ah.
Sinundo siya, Sen, from the truth. Diniretso na.
Nasa custody siya ngayon ng P N P.
Sa, saan po dinala?
Nasa, nasa P N P na po.